Nakaaresto ng apat na pinaghahanap ng batas ang pulisya sa Nueva Ecija, kabilang dito ang Palayan City's Most Wanted noong March twenty-four, twenty twenty-five sa pagpapatuloy ng kampanya ng NEPPO laban sa mga wanted sa lalawigan. Sa mga ulat na isinumite kay Police Colonel Ferdinand D. Germino, Provincial Director NEPPO, kinumpirma ang pagkakaaresto sa twenty-three anyos na lalaking walang trabaho, binata at residente ng Barangay Santolan, Palayan City. Ang akusado ay nahuli ng mga operatiba ng Palayan City Police Station at First uh, Provincial Mobile Force Company. Ito ay sa bisa ng warrant of arrest para sa paglabag sa Section ten A ng Republic Act seven six one zero na inisyu ng R T C Branch seven, Palayan City, Nueva Ecija na may petsang March eleven, twenty twenty-five na may inirekomendang piyansang eighty thousand pesos. Samantala, ang mga tauhan ng Lupao Municipal Police Station, Cabanatuan City Police Station at Santo Domingo Municipal Police Station ay nakaaresto ng mga wanted para sa R I R in homicide, qualified trespass to dwelling at malversation of uh, public funds. Nasa kustodiya na ngayon ng operating units ang mga akusado para sa tamang disposisyon. Sinabi ni Police Colonel Germino na nananatiling matatag ang NEPPO sa pangako nitong tiyakin na maibibigay ang hustisya at mapapangalagaan ang kapayapaan at kaligtasan ng mga mamamayan ng Nueva Ecija. Minarkahan ng NEPPO ang matagumpay na katapusan o culmination ng kanilang mga isinagawang Province-wide Unity Walk, Interfaith Prayer Rally, Candidates Forum at Peace Covenant Signing para sa nalalapit na National and Local Elections twenty twenty-five. Sinabi ni Nueva Ecija Provincial Director Colonel Ferdinand D. Germino na aabot sa tatlumpu't tatlo na Peace Covenant Signing ang aktibidad na kanilang pinangunahan sa mga bayan-bayan sa buong probinsya mula Marso onse hanggang Marso twenty-one taong twenty twenty-five. Ang inisyatiba na ito ay nagsilbing gabay sa mga kandidato para sumunod sila sa mga guidelines na inilabas ng COMELEC at ng P N P para sa isang mapayapa at maayos na eleksyon sa Mayo. Pinasalamatan din ni Germino ang mga pangunahing stakeholders na naging katuwang nila sa pagtataguyod ng nasabing aktibidad tulad ng COMELEC, ang Armed Forces of the Philippines, ang D I L G at ang DepEd Nueva Ecija. Kasama rin nila dito na lumahok ang NAMFREL, local media at iba't ibang sektor. Sa kabuuan ay nagpasalamat din ang mga kandidato sa inisyatibang ito at nangako naman ang bawat tumatakbo na anilay makakaasa ang mga Nueva Ecijano na sila'y susunod sa itinakdang panuntunan ng batas at nangakong makikiisa para sa integridad ng isang payapang halalan.
Muling nagsagawa ng monitoring at enforcement activities ang Consumer Protection Division ng D T I Nueva Ecija na naglalayong tiyakin na ang mga produkto sa ilalim ng jurisdiksyon ng D T I na ibinebenta sa merkado ay nakatutugon pa rin sa Philippine National Standards o P N S at ligtas para sa paggamit ng consumer. Sinabi ng mga tauhan ng ahensya na kanila itong isinasagawa para mapigilan kung meron man ang pagbebenta sa merkado ng mga hindi sertipikado o substandard na mga produkto na maaari magdulot ng mga panganib sa kalusugan at kaligtasan. Binanggit pa na ang D T I ay naglalayon na pasiglahin ang isang patas na kapaligiran sa pangangalakal kung saan mapagkakatiwalaan ng mga mamimili ang mga produktong makukuha sa merkado at sinasalamin nito ang pangako ng ahensya sa kaligtasan ng consumer at kalidad ng produkto. Ang inisyatiba na ito ay mahalaga sa paglaban sa pagbebenta ng mga hindi sertipikadong produkto. Sa huli ay mapoprotektahan din ang mga mamimili mula sa mga potensyal na panganib sa mga substandard na produkto.